Violet.
Gabi siya bumubuka. Kaya sa gabi lang natin siya makikita. Queen of the Night.
Oh, merienda mo na daw.
Yun. Yan ang inaano namin, inaabangan namin dito.
Swerte.
Swerte, swerte. Kung hindi lang ako nahiya, mag-request pa ako ng coke eh. <laughs> Eh kaso nahiya na rin ako. <laughs> Ayan mga bukids, ngayon po ay second day ng aking bahay kubo challenge. So kung saan po maitatanim po natin dapat yung lahat ng gulay sa bahay kubo. At sa ngayong araw po, pangalawang araw, wala pa po ako maitanim mula doon sa aking mga pinagpupunla. Pero meron na po akong mga patola, yung mga nakaraan po na ipakita natin, malalaki na po. Kaya ngayong araw, magtatanim po ako dito ng patola. Mga ano lang din naman, konti lang din naman dito kasi may mga tanim na kaming hindi nakabalag. So yung balag na to, sayang din naman kasi. Ang ilalagay natin kasi dito yung mga magkakatabi, katulad nung nasa bahay kubo eh, kundol, patola, kundol, patola, upo at kalabasa. Yun. Magkasama po dito yung patola, upo, ayan yung nasa kabilang side, at saka yung kalabasa nandun sa kabila para sulit na sulit yung balag dito. And yun, magtatanim po tayo ng konting puno ng patola dito. At mamaya meron din po kaming buto ng kondol. Eh, papatubo rin po namin para sa mga susunod na araw pag tubo na siya, pwede nang itanim. Dito ko na lang itatambak itong mga damo para dito na lang mabulok sa puno ng ayan, guyabano. Oh, nandito na naman yung malaking tipaklong.
Kuya Bano, rambutan.
Ay, rambutan pala. Nandito na naman yung malaking tipaklong. Oh.
Palipat-lipat lang siya.
Kinakain nila yung dahon, no?
Hmm.
Lipat ka na doon sa damuhan. Ayan.
So
Itong rambutan po na to hindi na lumaki eh. Halos nung tinanim namin, hindi na siya gaano lumaki. Hindi katulad ng mga nandoon sa kabilang side. Maganda na, matangkad na. Ito parang nababansot. Kaya diretso na rin. Para mabulok to dito mga damo na to at magpataba na sa kanya. Baka sakaling makahabol pa to. Ayan. Medyo ano pa siya, pabor pa ngayon dito mga kabukid yung patola kasi dito po ay medyo mamasa-masa sa side na to. So yung patola po kasi medyo mahilig sa ano, sa tubig. Kaya ngayong mamasa-masa pa dyan, pabor pa. Ay, yung aking pasarol. Ayan, ito maganda yung lupa mga kabukid. So, yung mga nabulok na damo dyan. Ayan, kukunin ko yan at ilalagay ko dun sa mismong pagtatamnan ko ng puno para maganda agad yung kanilang malalasap. <laughs> Malalasap. <laughs> Masipsip na sustansya. Okay. Ayos na. Pwede na nating tamnan. So kukuha na po tayo doon kung saan yung mga tumubong patola. Alinsangan. Walang sikat ng araw pero pinagpawisan ako doon ah. Maalinsangan ng panahon. Ito po yung patola na tumubo dito. Marami po yan eh. Nung una, hanggang dito tatlong ano na to, garden bed puno. Pero yung iba po ay nailipat na namin. Kaya ito na lang yung mga natira. Malalaki na rin. At mauubos na siguro natin ngayon kasi wala na rin kaming paglalagyan. Tumpukan sila dyan eh. Yun. Hawak ka ng isa.
Mm.
Oops.
Kayo ang maswerteng napiling tatlo. Kaya kayo ang magpaparami. Yan. Malalaki na mga bukids. Siguro ano na lang to, isang buwan mamumunga na. Kung maganda yung kanyang ano, pag-recover. Makakahabol sa kalabasa. At sa upo, sasabay siya sa upo. Ayan na yung upo. With cheese pandesal. Ayos yung nagtitinda, nakatruck.
Hindi ah.
<laughs> Hindi kasunod niya yung truck.
<laughs>
<laughs> Akala mo nagtitinda ng pandesal eh.
Sinusundan siya ng truck.
Hindi makaabante yung truck kasi nga ang bagal nung pandesal. Yan. Kundol, patola, upo at kalabasa. At saka meron pa labanos, mustasa. Yung ating labanos at mustasa mga kabukids, update natin sa mga susunod na araw. Tumubo na rin po. Yan. Okay. Hindi ko na didiligan yan dahil mamaya sigurado uulan na naman. Kanina nga bago kami nagtanim umulan eh. Ayos. So yan po for today ang ating ano, may tanim, patola naman. Yan, tanggalin mo mismo yung ugat.
Ito na, may ugat.
Yan, putulin mo lang ito may ano.
Ganito siya, ma?
Yan, ganyan. Ah. Yan, kahit dito, putulin mo dito sa ito. Dito.
Mm.
Yan.
Saan ba nagbubulaklak yan, ma?
Dito, sa ganito niya. Yan, buo yan.
Ito?
Yan, bagong ano ito. Ito mga bulaklak. Yan, ganyan.
Anong kulay itong orchids mo, ma?
Ha?
Anong kulay?
Violet.
Violet. Violet!
Ito.
Ayun. Oh, nagadikit na yung ano niya.
Ayan.
Ayan.
Ayan, okay na to, ma.
Paano?
Marami na to.
Ito sa April, May,
Magabulaklak.
Saan siya lalabas?
magabulaklak na siya.
Dito?
Oh, ito matatanggal yung mga dahon niya bago magapalit to, magapalit yung bulaklak.
Papalit ang bulaklak.
Ah, yun pala. Yes.
Yan din.
Ayan.
Dito ma, sa May meron na kaya?
Wala pa.
Wala pa. Ngayon pa lang.
Next.
Oo.
Next year pa.
Next year pa.
Ang tagal pala yan.
<laughs> Once ano lang pala siya. Once a year lang, ma.
Ah, one year lang.
Pero matagal.
Matagal, lingguhan din bago
Maano yung bulaklak niya.
ano bulaklak niya.
Once upon a time lang. <laughs>
Okay lang kahit walang bulaklak kasi maganda naman yung kanyang mga dahon.
Oh, ito yung Queen of the Night. Magdala rin tayo.
Saan, ma?
Ito, mayroon akong mga pinatubo. Ito, nagabulaklak na. Ito, pwede nang kunin.
Queen of the Night.
Wow, ito pala, oh. Ito may bulaklak kaso nag-ano na siya. Ay, magabuka pa lang. Mamayang gabi pa yan.
Sa ating gabi pa.
Oo.
Paano natin makikita? Itulog tayo nun.
Kailangan mga 9 pa lang nakatutok na yung ano mo. Unti-unti na siya Oo.
Buka.
<laughs> Kailangan tutukan ng camera.
Nakatutok na yung camera mo.
<laughs>
<laughs> Queen of the Night nga eh. Panggabi na siya eh. Oh, sama natin ang bulaklak niya.
Ay, ikaw, wala ka ng ano dito, ma.
Ha? Dami pa yan. Ayun pa nga doon sa mga gilid. Meron pa akong ano yan? Yan.
Oh, ang ganda mga kabukids, oh. Parang ano siya, plastic. Pero hindi siya plastic.
Ito, pwede rin to.
Totoong ano siya, halaman.
Ito matanda na itong ano ito.
Ano kayang tawag dito?
Hindi ko nga alam kung anong tawag dito sa bulaklak na ito.
Yan tumutubo ma? Huwag mo na munang putulin.
Ah.
Hindi pa namin may tanim.
Hindi, ito putulin ko lang. Ah, yan lang. Ito hindi tumutubo.
Ayan.
Hindi ito tumutubo.
Ah, akala ko tumutubo.
Bawasan ko lang para medyo mag ano siya.
Pero ito, kailangan may ugat ang itatanim.
Oo. Yan, isang paso, dalahin mo.
Ba't isa lang?
Oh, yan, dalawang paso. <laughs> Dalawang paso.
<laughs> Apat yan, isa lang.
Ayan oh, meron pa dito. <laughs>
Okay na to.
Ayan. Ayan natin.
<laughs> Wala nang iba ma? Ay yun, hindi pwede yung ano na yan. Palmera.
Ha?
Yung palmera hindi pwede.
Paano mo madala yan?
Pwede.
<laughs>
Ayan oh, may partner na kagad yan. Oh, ito. Yun. Yun, at saka yun oh, may partner yan.
Next time. Next time ah. Eh, tanim ko yan doon sa harapan.
Ito naman, ito yung ano. Ito yung meron nito nagabulaklak. Espongha.
Sponge?
Espongha. Oo.
Espongha?
Oo.
Sponge.
Oo. Nawawala yung dahon niya. Yun lang ang bulaklak talaga niyang lumalabas.
<laughs> Espongha daw mga kabukids.
Ano ito?
Oh ma, hindi na yata sa'yo yan. Sa kapitbahay na yata yan.
Ah.
<laughs>
Yung dulo, yung puno. <laughs>
Ayan mga kabukids, nandito kami sa baryo. At nakadali pa si Jinky ng, nakadekwat pa si Jinky ng mga orchids at saka ito. Orchids din ba to? Kung tawagin.
Queen of the night daw.
Pero hindi siya orchid.
Hindi.
Ito po yung Queen of the Night.
Kaya sabit-sabit.
Yung bulaklak niya. Nakita ko na to nung namulaklak pero gabi nga. Gabi siya bumubuka. Kaya sa gabi lang natin siya makikita. Queen of the Night. Para lang siya nagtatrabaho sa ano, sa club. <laughs>
<laughs> Gabi-gabi.
Panggabi lang.
Oh, merienda mo na daw.
Yun. Yan ang inaano namin, inaabangan namin dito.
<laughs>
Swerte.
Swerte, swerte.
May pamerienda pa.
Merienda na muna. Pamerienda si Lola.
Nanghingi na ng bulaklak, may pamerienda pa. May pamerienda. Ay, dito muna.
Merienda, merienda mga kabukids. Sakto yung aming dating. Meron palang pamerienda ang ating mga people of the Philippines.
<laughs>
Dalawa lang kayo dito ngayon.
Dalawa lang kami dito. Kaya wala pa eh. Nagalinis pa kami ng aming ano yan, kabahayan.
Kabahayan.
Bukas pa siguro ito matapos. <laughs> Marami pang eh.
Nakaraan taon pa nga yan nagsisimula eh.
Oo, marami pang ginagawa eh. Kaya unti-unti lang. Yan.
Uy.
Pansweet.
Pansweet. Pag sinuswerte nga naman,
<laughs>
nakihingi na,
Napamerienda pa.
napamerienda pa. Merienda po ulit mga kabukids.
Timing ang ating punta dito.
<laughs> Timing. Dalawa lang sila rito magkapatid, si Mama B at saka si Auntie Men. Wala yung mga bata ngayon dito. May pasok.
Mamaya dito na yun. Naku, agawa na sila.
Nagawa na.
<laughs>
Pag-uwi nila may merienda.
Kain tayo.
Merienda po. Namiss ko ang pansit.
Ikaw nagluto, Auntie Men? Boy, birthday ah. Happy birthday!
Hindi naman, pang merienda lang.
<laughs>
Wala pang birthday.
Pag nagpansit, birthday agad yan. Automatic.
Sakto ang timpla natin. Sarap.
Sarap.
Lasang-lasa yung toyo.
Mahilig si Auntie Min magluto ng ganito eh. Pag nakakaluwag-luwag.
<laughs>
Pag naka, ano siya, nakasingil siya ng kanyang, <laughs> ano yan.
Business. Uy, may nakita akong ano. Naka-helmet pa.
Pwede
<laughs> Naka-helmet pa yung itik oh. Baka daw malunod. <laughs> Ayos. Kung hindi lang ako nahiya, mag-request pa ako ng coke eh.
Wala.
<laughs> Eh kaso nahiya na rin ako. <laughs>
Ah, pwede rin.
Aba.
<laughs>
<laughs> Mga big time.
Bili tayo ng Coke.
Madali pa lang ano to?
Nadali kausap?
Kantsawan. Madaling kantsawan.
<laughs> Nasaan na ba yung pambili?
Mabili ka ma?
Saan ba ang pinibili ko doon?
Wala pa ang nabili.
Sure ka? Baka nagbibiro ka lang. Kung nagbibiro ko lang, wag na. Pero kung sure ka, akin na. Ako na bibili.
<laughs> Oo, bili tayo. Bira lang naman.
Walang panulak eh. <laughs>
Nangingain na, nangantyaw pa mga kabukids. <laughs>
Mabait yan si Mama B. Pagdating sa ano. Ay, ikaw pala, bawal ng marami ma. Konti lang sa'yo.
Nako.
<laughs> Konti lang sa'yo.
Magpapabili ako tapos konti lang. <laughs>
Hindi ka pwede masyado madami.
Kaya nga.
Konti lang.
Ganun ba yun?
Yun. Okay. Ako nang bahala dito. Ako nang bibili.
Yan na.
Walang Coke, pero mayroon siyang Kariban.
Ah.
Pepsi.
Okay na.
Pwede na?
Pwede na yan.
Yung sukli ma, kailangan mo pa?
<laughs>
<laughs> Mama. Yun, thank you.
Sarap po.
Ay, malinis to.
Ang lamig. Malamig.
Okay. Dalawa na lang. Ito meron. Ito may nano sa tasa, baso.
Kahit ano dyan. Sige. Ano pa na.
Unahin natin siyempre yung nagpabili. Para naman marinig niya yung oh!
Oo.
Dahil ikaw ang nagpa-pansit.
Pansit.
Puno. Puno.
Thank you.
Sa akin ito.
Sarap.
Sa akin ito.
<laughs>
<laughs> Malaki. Ay, may mga bata pa pala. Tira natin yung mga bata. Ang sarap kasalo. Pepsi.
So, pwede na to, hapunan na. Hindi na ako kakain ng hapunan.
Hindi na rin ako magluluto.
Magluto ka pa rin. Baka sakali eh.
Pag nagutom. Pag nagutom ng alanganin, kain. Pero ako, ito na lang. Kung magutom ako, may kanin. <laughs> May kanin din pala. <laughs>
Tama na yan, disiplina.
Ito na lang.
Discipline, dalawa kayo.
Oh, wala na, hindi na kami nagsaing. Ito lang aming hapunan.
Ah, sarap. Pasyal pala ako dito araw-araw. Okay na ako. Kunti na lang. Nahiya na ako. Baka maubos ko.
Meron pa dun.
Marami kayo niluto.
Kalahating kilo.
Hapunan niyo pa mamaya.
Hapunan na rin nila. Tuloy mga bata. Okay. Ayos. Nakakuha na ng mga orchids. Nakamerienda pa.